At ipinapasok na namin ang ating <laughs> ang tubo. Yan, yung ano pala, plastic. Dali. Wala tayong handle mga ano. Dito na, dito na, dito natin nilalagay. Saan ba tayo pwede? Hindi makita. Yan. Lalagyan nila na. Yan na yung ano. Yan na yung pinakahuling ano, tubo. Pangilan na yan tayo? Pang-apat na. Ay pang ano. Tatlong casing na. <laughs> Mga tatlong casing na. Yan nilalaglag yung submersible. Yan. Uh, yan na yung ano namin sana. Maganda na yung ano. Maganda yung, yung tubig ng aming makukuha. Plastic yan mga ah, secret natin dyan. Yan o, naglalagay na. Yan, kinakamay. Kinakamay lang nila yan. Kinakamay lang. Ano. Yan ang mga hustler namin eh. Mabilis yan sa pa, pangpadulas. O, kita mo na. O, yan. Yan. Yan, dinukot na, dinukot na.
Pinasok na.
Pinasok na. Yan, mga de, kinamay, dalawang, ka, dalawang kamay pa.
Kinamay. Panis.
Ayan. So, siyempre magtutusok tayo. So, saglit. Siyempre, tinuturlyo namin para sure bull lang na hindi siya malaglag kasi walang ano yan eh, puro pandikit lang. So, kailangan namin ng tornilyo na stainless para sure bull na hindi siya malalaglag talaga. Na kahit na sumablay yung Niltex.
No entry. Ya, siya patay. <laughs> Oh, ay mumog. <laughs> Gunggong! Barinig kita sa mukha! Hindi pa, hindi pa nakasaksakay, natulo na eh. Walang iya. Ay, ay pare yung gumendo sa ano? Sa beer house. Sabi, pre, sa linggo na, hindi na pa. <laughs> Yung pala tulo na.
Bago pa lang naahon.
Yun.
Yan na.
Yun.
Tini kung mainit, baka mainit.
Yan, videoan mo kay bossing.
Ah, rin ako, nakabidyo na. Oh. Yan, natulo na po.
Ay, stop mo. Stop mo na yan. Tama, sandali ah.
A few moments later.
Yun, natapos din sa wakas. At tatapos din ang paghihirap. At salamat sa mga sumubaybay. Maraming maraming salamat. Bye-bye.